Mahaba-haba man ang bilangan sa proklamasyon pa rin ang tuloy. Naiproklama na rin po kahapon ang ilang pang kandidato sa lalawigan ng Sarangani at Pampanga. Narito po ang ulat ni Sandra Aguinaldo.
Matapos ang canvassing sa Sarangani, ipinroklama na ang unopposed na si re-electionist Congressman Manny Pacquiao. Gayon din ang misis niyang si Jinky na hinirang bilang vice-gobernador.
Excited na ako magtrabaho. So, asahan nila ang pagbabago, asahan nila ang mga projects na para sa mga tao.
Humihingi kami ng tawad kung may nasaktan man kami, may na argabyado kami o nasaktang mga tao sa panahon sa pangangampanya.
Naproklama na rin si re-electionist Pampanga Governor Lilia Pineda. Kahit di pa tapos ang bilangan ng mga boto sa probinsya, mahigit 322,000 votes na ang lamang ni Pineda kay Panlilio. Mas malaki yan sa di nabilang ng mga boto mula sa apat pang lugar kung saan nasira umano ang mga CF card.
Itutuloy-tuloy ko lang yung mga ginagawa, yung mga programa ko na na-feel nila, no, nagustuhan nila.
Tanggap man ni Panlilio ang pagkatalo, nais pa rin daw niyang maghain na reklamong vote buying laban kay Pineda.
The trend is really favoring itong si Mrs. Lilia Pineda at mahirap na kaming makahabol. Ano? We heard a heavy and massive campaign vote buying.
Sagot dito ng gobernadora,
Hindi ko kailan magagawin yung magbo-vote buying ako. Kasi yung dami ng boto na yan, hindi ko po pwedeng bilhin yan. Eh. Ako, hindi ako masyadong nagkampanya. Hindi ako masyadong lumabas. Marami akong bayan na hindi pinuntahan.
ipinroklama na rin si re-electionist 2nd District Representative Gloria Arroyo. Pero dahil naka-hospital arrest ang dating Pangulo, ang kanyang abogadong si Paul Maglalang ang dumalo sa seremonya.
Nagpapasalamat siya sa tiwala ng ating mga kabalen niya dito sa Pampanga at nagpapasalamat din sa Diyos na naibigyan pa siya ng isa pang pagkakataon.
Sandra Aguinaldo, GMA News.